Happy birthday, Lucas! Happy birthday, Lucas!
Happy birthday, anak! Wish ka na! Dali! Oh, ano namang wish mo?
Ang wish ko po, sana palagi kayong bati ni Daddy. At sana magkaroon na ako ng kapatid na lalaki.
Anak naman eh. Hindi pa handa si Mami. Pero hayaan mo, gagawa namin yan ng paraan ng daddy mo, okay?
Thank you, Mommy!
Speaking of, nasaan na nga ba ang daddy mo?
Hindi ko po alam eh. Kanina po nakita ko po siya doon. Doon sa banda doon, tapos bigla na lang pong nawala.
Sandali lang ha. Hahanapin ko lang ang daddy mo.
Okay po.
Dad?
Oh, anak, bakit? Nagkakainan na, oh. Kumain ka na. Sandali, ikukuha kita.
Papa, hindi na po. Busog pa po ako. Pati hahanapin ko muna si Simon. Kayo na po muna ang bahala kay Lucas.
Oo, sige.
Salamat po, Pa. Hon?
Han, anong ginagawa mo rito?
I should be the one to ask that. Saan ka pupunta?
Sorry, Han. May biglaan kaming meeting with a client. Kailangan kong puntahan yun.
Ngayon talaga? Sa birthday ng anak mo?
Oo eh. Sorry, Han.
Hindi pa pwedeng ipagbubukas yan. Hon, minsan lang ang birthday ng anak mo. Hindi pwedeng puro trabaho na lang. Paglaanan mo naman ang oras ng pamilya mo.
Han, kung pwede lang sanang hatiin ang katawan ko. Maiintindihan naman ni Lucas na para sa future niya itong ginagawa ko. Hayaan mo, babawi ako. Pag nagkaroon ng time, igagala natin si Lucas, okay?
<sighs> Ano pa nga bang magagawa ko? Hindi ka man lang ba magpapaalam sa anak mo?
Hindi na, Han. Aalis na ako. Ikaw na ang bahala. Pasara na lang ng gate, ha?
Sige, mag-iingat ka.
Ay nako, friend! Sinasabi ko sa'yo, may third party. Maniwala ka sa akin. Naalala mo ba si Clau? Yung college friend natin. Nung sinabi niya na hindi na nagpupunta yung boyfriend niya sa kanila, ayun, may hinala na ako na maghihiwalay na yung dalawa. Oh, then 2 days later, ayun, naghiwalay nga. Iyak ng iyak ang bruha. Sinabi ko naman kasi noon pa na hindi sila magtatagal. Eh, hindi nakinig.
Hindi pa naman tayo sigurado. Malay mo naman, busy lang talaga sa work. Kilala ko ang asawa ko. Talagang tutok yun sa trabaho. Pati kung totoo man yung sinasabi mo, hindi ko alam kung ano magagawa ko sa mistress ng asawa ko.
Ay, kung akong nasa kalagayan mo, hindi na ako magbabait-baitan. Ipapakita ko sa haliparot na yon kung sinong binabangga niya. Naku, galit pa man din ako sa mga kirida.
Naawa nga ako sa anak namin eh.
Bakit?
Nung nag-role-playing kasi sila, hindi man lang niya nakita yung daddy niya. Kinagabihan, ayun, iyak ng iyak. Buti na lang napatahan ko. Ang hirap talaga.
What if sundan mo kaya? Para malaman mo talaga kung anong ginagawa ng mister mo.
Balak ko na talaga yun. Di ko lang matsyempohan.
<laughs> Good luck talaga kung magpapahuli ng buhay ang asawa mo. Alam mo, friend, ang mga lalaki, maraming sikreto yan. Kailangan lang ng mabusising pag-iimbestiga para lumabas isa-isa ang lihim sa baul.
Kung totoo man yung hinala mo, hahabulin ko sila kahit na umabot kami ng impyerno. Kahit kaladkarin ko sila pareho.
Yan, ganyan! Huwag kang magpapaapi. Kirida lang yan. Ikaw, legal na asawa sa papel at sa mata ng Diyos. Fighting!
Han, papasok na ako. Ikaw, anong gagawin mo today?
Ah, wala. Manonood lang ako rito. Maganda kasi yung palabas. Ang title, The Chase. Nag-e-enjoy lang ako. Sige lang, pumasok ka na at baka mahuli ka pa sa appointment mo.
May sakit ka ba? Ba't parang ang weird mo?
<laughs> Hindi! Ang cool lang kasi ng bida. Ginagaya ko lang. Sige na.
Sige, Han. Enjoy ka lang dyan. Alis na ako.
Sige, ingat. Don't get caught. Gusto mo pala ng hide and seek. Then, I'll give it to you. Magtago lang kayo dahil hahabulin ko kayo kahit san mang lupalop kayo ng mundo. You can run, but you can't hide. <laughs> Let the games begin. <laughs> So it makes sense. Tama ka. May ibang tinatrabaho ang asawa ko.
I knew it! Sabi ko na eh, tama yung hinala ko eh. Oh, anong plano mo ngayon? Sugurin na ba natin yung kerida niya? Hmm?
No. May plano ko. Tingnan lang natin ang kapal na mukha ng babaeng yan. Pag dumampi sa kanya, ang sabaw na simpait niya.
Mukhang exciting yan ah. Game ako dyan. I support you.
<laughs> Babe naman. Oh, ano bang gusto mo?
Mamaya, kukunin ko ang gusto ko. Sa kwarto. <laughs>
Ano ka ba? Marinig ka dyan, bala ka. Oh, ito. Susubuan kita ng vegetable soup. Say, ah!
Uy!
Aray! What the? Tingnan mo ang ginawa mo sa damit ko!
Baliw ka ba? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo! Waiter, pahingi ng tissue!
Oh, I'm so sorry. Nadulas lang ako kaya natamaan ko yung kamay ng yaya mo.
Yaya? Are you blind? Nangiinsulto ka ba, ha? Kita mo naman, di ba? Sinusubuan ko yung boyfriend ko! Waiter, ano ba? Saan ba yung tissue? My God! Tingnan mo yung ginawa mo sa damit ko! You ruined everything!
Umalis ka nga rito! Don't worry, babe. Bibili tayo ng bago.
Babe, oh, tingnan mo. Nasira yung outfit ko.
Don't worry, papalitan natin yan na mas maganda, okay?
OMG! What a mess! <laughs>
<laughs> I told you, friend, deserve ng mga kabit ang mapaso para ma-sterilize at matanggal ang mga dumi.
Appear! Let's celebrate!
Let's go! Ang bongga ng pinagawa mo, friend. Buti na lang, hindi ako namukaan ni Simon. Ang pagkakatitig naman kasi sa bruha, dibdiba ng labanan.
Dear Love, nagsisimula pa lang ako habang patuloy na sinisira ng anay ang aking bahay. Lumipas ang mga araw, dumaan ang buwan, unti-unti kong nakikita ang paglayo ng aking asawa sa aming pamilya. Madalas ginagabi na siya ng uwi. Hindi na rin niya nagagampanan ang responsibilidad niya bilang ama. Oras na para maglagay ng lason na kayang pumatay sa kakatihan ng anay. Panahon na para magkita kami.
Friend, sabihan mo lang ako kung kailangan mo ng backup, ha? Pupuntahan agad kita.
Hindi na. Gusto ko siya makaharap mag-isa. Gusto kong ipakita sa kanya ang sungay ng isang Mrs. Montenegro.
I'm rooting for you. Make me proud.
Cheska?
Yes? And you are?
Kleo. Kleo Montenegro. Ang asawa ng kinakalantari mo.
Oh, so ikaw pala yung babaeng gusto ng hiwalayan ni Simon.
Maganda ka.
Oh, thank you.
Maganda kang kaladkarin.
Hindi nakataka-taka na gusto kang ibasura ng asawa mo. Simply because I am more suited to be his partner. Hmm? And I think mas mapapasaya ko pa siya. More than you do.
You think? Then that's your opinion. Malayo sa katotohanan. Ilusyonada.
Actually, gusto na rin ni Simon mag-file ng annulment. Hindi niya lang sinasabi sa'yo. Siguro nga, dahil mas magmumukha kang matanda. <laughs>
Oh, really? Mag-asawang sampal. Tulad ng pagsira mo sa buhay naming mag-asawa.
Hindi ka na babalikan ni Simon. He's already mine!
Kung hindi mo ititigil ang kakatihan mo, magkakaalaman tayo. Ako mismo ang hihila dyan sa matres mo at dudukot sa mata mo para makita mo ang hinahanap mo. Naiintindihan mo?
Huwag mo akong tinatakot. Dahil hindi ako natatakot sa'yo!
Palagay mo, nananakot ako? Sinasabi ko lang sa'yo kung ano ang kaya kong gawin. You will never be Mrs. Montenegro. I am the original and only Mrs. Montenegro. Know your place. Pinagpapasasaan ka lang at pinagpapalipasan ng oras. Isa ka lang linta na sumisipsip ng lakas at dagta ng asawa ko. Back off bago kita tirisin ng tuluyan.
That won't happen.
Then be my guest. Gagawin kong impyerno ang buhay mong maharot ka para ikaw na mismo ang kusang sumuko.
Never!
Anong ginawa mo? Nag-iskandalo ka!
Bakit, Simon? Natatakot ka? Natatakot kang malaman ng lahat ang pagtataksil mo sa akin?
That's not the point here.
Then what? Masama bang protektahan ang pamilyang winawasak niyo ng kabit mo?
Oo, nagkamali ako. Pero dahil yun sa kapabayaan mo. Dahil hindi mo naman nagampanan ng pagiging asawa mo sa akin, kaya hinahanap ko yun sa iba.
Just wow! Bilib din naman ako sa kakapalan ng mukha mong isisi sa akin ang pagkakamali mo! I don't deserve to be cheated on! Kung wala kang respeto sa akin, sana inisip mo man lang ang anak mo at kung anong mararamdaman niya! Pinaniwala mo ko na tatanda tayong magkasama na hanggang sa huli, ikaw at ako. Pero bakit ganito?
Tama na. Itigil na natin to. Tapusin na natin to. Maghiwalay na tayo.
Para wala nang pagtalunan, aalis na lang ako!
Is that what you want? Ganyan lang ba talaga ang halaga ko sa'yo? Wala na ba talagang pag-ibig para sa akin dyan sa puso mo? Dear Love, nang gabing nagtalo kami ni Simon, ay kay Cheska siya nagpunta. Unti-unting gumuho ang aming pamilyang binuo. Gusto kong magsampa ng kaso laban sa kanila. Pero naisip ko ang anak naming si Lucas. Paano niya matatanggap ang pangyayaring to? Tuluyan na ngang inanay ang haligi ng aming tahanan.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>